Ah, eto? Mag-hi naman kayo dyan. Vivian, hi ka naman. Yan. Ay, dito na. Yan na, dito na po kami. Paakyat pala. Ano, lift? Jello. Diyan ka sa harapan, Vivian. Ah. Alisin daw ang sapatos.
Okay.
Ano? Ayun, inalis. Aalisin ang sapatos, kaya ako inalis ko rin. Tanggal lahat ng sapatos. Panabay mo dawatan ko, Christine. Singa kami ni eskwelaan niya. <laughs> Kulan mi ay. Anto man tsinelas?
I take the picture for that.
Okay, and then after the
Oh, there's eight already, right?
Oh, two, yeah, eight.
Eight. Yes, thank you.
Serve now or later?
You can serve
Take it now. Okay, so far for
That's why I take a picture that one. So quick, quick.
No problem. I take now.
So quick, quick na.
Happy birthday. Sorry, very late.
Para may picture ulit tayo.
Mga karami yan. Oh.
Hello, guys. Sabay ganun na ako.
Bati sila, bati sila, bati. May sariling mundo, may sariling mundo. Kayo, kami na. Kami na.
Siyempre.
Hindi ka nakatingin.
Sa ano, ate?
Tingin, tingin, okay. Tingin, tingin.
Tumitingin siya, tumitingin naman siya sa video niya. Uy.
Oh. Yan, kuha-kuha, oh.
Ate, doon ako kasi bumaba sa ano, sa bangko na yon. So, tatawid talaga ako.
Sige. Ay, asa? Gulo. Saan ba?
Nayarin iking kawa. <clears throat> Mambidyo diman awa.
Yan na. Bali-bali yung kinay ni.
Tapos sa'yo to, te.
Maganda siya, ano?
Maganda ate?
Ito, oo.
Siyempre ba?
Maganda talaga, oh. Clear na clear.
Change ng venue din. Maganda daw kayo.
Ay, tingin. Picture ito, picture.
Harap mo na. Picture?
Oo, picture ito.
Ayan na. Sige na, ayan na.
Picture to, picture.
Picture.
Baka magulat ka na lang nasa Nahihiya silang dumaan ate.
<laughs> Nagpo. Oo.
Picture na to.
Ayan na naman extra na picture.
1,000.
Baka ako naman mag-picture sa'yo.
Hi.
How are you guys? Whose birthday today?
She's the one.
Oh.
Again, again. You remember when we are it's really her birthday.
Yeah, I know, I know.
And then when I see the venue is really nice, the ambience. That's why we decided to have a venue here for the celebration of her.
I remember last time you asked me if you have beef rice, right? But we do. We have a new dish. It's a beef.
But it's okay.
Oh, okay.
Because all okay already.
You order already.
Because we all order maybe two big pizza.
Yan na.
And then the popcorn chicken.
Yes.
The round one because you can dish it.
Okay. Okay. Good. Let me know. Yeah, they're making a drinks for you.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Thank you very much.
You guys enjoy.
Thank you very much. Thank you.
All right.
This is popcorn. Yes.
Okay.
Ayan.
Sige, ano niyo muna.
Balls.
Picture muna.
Yeah.
Ang ganda kulay nito naman, di ba?
Oo, te. Makapitsa na tayo niyan.
Oo.
Nakailan ka na, te?
Ah?
Ay, wala.
Ba't lumabas si, ano, Hazel?
$3 lang yun sa...
Si Alfonso kahapon?
Wala. Oo, $3 lang yun.
O, tignan mo, di ba ang gandang kulay? Tapos, ay, tignan mo.
Oo.
Oh. Oh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Oh.
Decorate.
Yeah.
No. I let them in already, sabi. Wala na eh.
Saan to ka na?
Sinabi ko yung sabi, ginawa niyang 6. Okay lang. Maybe yes.
Try naman tayo pag hindi.
So, 7?
Naka-go ito, go.
Ginawa niya kasi 6, 7, 7.
Oh, go na yan.
Tawagan mo lang. Ayan na, magbibigay sila ng ERC.
Para ayos na yun.
Ayan na.
Wow.
Okay, girl, the picture is coming.
Okay. Oh, thank you.
Daming food. Thank you so much.
Wow.
Wow! Wow!
Sarap. Oo nga eh.
Thank you.
Ay, grabe.
Mas okay naman yun.
Happy birthday! Happy birthday!
Order pa ng isang ganito.
Ayan na, picture na.
Sige, isa lang yan.
Isa lang yan?
Oo, isa lang yan.
<laughs>
Ikaw bahala siya. Kaya mo, isa lang yan. Missy.
Wow.
Isa lang to. So that I can take a picture with the celebrant. Yeah.
Wow, yummy.
Kailangan kunin ko na yung lighter. Ano yung tap?
Thank you, Missy.
Yummy, yummy.
Sige na. Sobra-sobra yung pera mo. 2,000 na dito. 38. Sorry.
Tama.
O sige, ta. Magbublo muna kaming candle. Magtawagan na lang tayo mamaya. I love you. I love you. Ta, ta. Ang puti-puti ko kasi may ilaw. Natawa kami naman sa akin. Namimiss mo talaga.
Tapos ilagay ko sa silong to.
Ayan, ay. Busy siya nagpipicture.
Ilagay mo sa...
Ha? Happy birthday daw.
Happy birthday, thank you.
May lang ha, ilagay ko lang sa silong ha.
Kumusta ka dyan? Ano?
First bite to ha sa'yo.
Ina. Ina. Enjoy ka?
Adi, adi.
Madali, mag-blow ka na.
Hindi lang ha.
Mag-blow na muna siya ha.
Hindi lang ha.
Nasa social kami.
My love, my love.
Ay, oo, nasa iba natin kami. Yayamanin si Bibi. Yayamanin si Bibi. So, nasa
Okay, kaya hawakan ko muna yan. Okay, last.
Oh, tignan mo.
Ah, ito, i-blow ko?
Nasa,
Okay.
Happy
Kakanta ba?
ino-occupy na yung lupa.
birthday.
Sige. Happy birthday to you.
Happy.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, blow.
Oo, yun na kanya eh.
Sige. Okay, what's your wish?
Bye.
Okay, what's your wish? All right. What's your wish?
Bye-bye. Opo.
Yes.
Ang puti, ay, itim na yung buhok ko, hindi na ako maputi ngayon kasi wala
Perfect. Okay, isa pa.
Ah, wala na.
nang ilaw.
Okay. Tumayo ka. Tumayo ka para ayan, perfect.
Sige na, bye.
Bye, te. Bye-bye. Nakapis ka daw talaga.
Okay. And then, isa pa. Tingin ka na lang sa akin. Ano, okay na, okay na yun.
Maganda yung may ilaw, te.
Okay na, okay na. Sige, bigyan mo siya ng ilaw.
Ilaw ng tayo.
Ayan.
Alright.
Ha?
Okay na.
Ano, okay na?
Ito pinili niya eh. Okay. Hindi, pwede naman lagyan mo na lang. I-serve na lang yan.
Wala, sige. Yan
Ay, meron. Ganda mo sila mo sa mga ice cream. Ito jelly, akin ang jelly mo.
Mamaya na tayo mag-refill.
Ano to,
Namimiss ko siya, katagal na kami hindi nagkita eh. Di ba, blessing ka na.
2, 4, 6, 7. 7 ba yan?
Thanks for coming.
Yeah.
7?
You, thank you, thank you.
Sayang, wala sa
Enjoy lang, enjoy, enjoy.
7 ba? 7?
Oo, te. Ito tayo.
Okay, later again. Okay na.
Okay.
Kada sa dulo na lang, sa dulo.
Okay. A little. It's okay, it's okay, yeah.
Alcohol, good.
Yeah, very good.
Okay.
Yeah, very good.
Okay, alcohol.
Yeah, thank you.
Yeah. The alcohol is alcohol, okay?
Yes. Okay. Happy birthday at least yung wish mo.
Kanino to? Akin yan?
Yung wish mo. Mountain Christ our Lord. Amen. Lord, thank you, Jesus, for coming us together and for having us together to celebrate our birthday in Jesus our Lord. Lord, give us.
Tawag dun, undo.
Oh, no, already, yeah.
I-start ko.
Okay,
I-start mo, tapos tayo-tayo na lang kami.
Nang?
Oy.
Bike daw, te, bike. Ah. Kain tayo. Kain tayo. Cute naman ng ano nila.
Meatball.
Sige, subo na lang, guys.
Fishball ba?
Wow. Long life.
Kain ka muna.
Teka.
Maglakay lang kayo kasi dalawang jayang may in-order natin eh. Akin na, akin na.
Malasa na kasi marami.
Dagdagan natin yung drink. Ate, ano? Huwag kang, uminom ka nung may ano, te. Dahan-dahan lang ang pag-inom mo. Ta, ano pala?
Ha?
Dahan-dahan ang ano niya.
Yung inaman?
May ano yan, Tin?
May alak. Yung epekto niya.
May alak.
Hindi.
Oh?
Hindi, wala naman yan, ate. Kinuha mo, tubig yan.
Ay, tubig to?
Anong tubig? Juice ah?
Tubig, tubig na may kulay.
Yun daw. Yun daw may ano.
Yun, may alak.
Hindi ka malalasing dyan, te.
Masarap ang lasa niya ngayon. Nung nadagdagan ng jelly.
Hindi na ako maglalasing ay.
Huwag ka talaga maglasing.
Baka hindi ako makauwi.
Correct. Asa yung susi mo?
Andyan sa bag ko na very good.
Pinaalingalan talamat.
Ano na?
Alingwalan titumbok doon ng tiyan.
Nung simba aling-alang ko, nan limo ba kadabong may amo naman dadasting. Tikman ko to. Ang kaibahan nito, cheese.
Ang sabi-sabi damot. Naunaan da.
Cheese to.
Parang carbonara siya.
Carbonara. Ano naman to? Carbonara. Hindi na carbonara.
Kasi di man ang undadala ng tagoy.
Ang pangalak natin. Ano?
Tignan mo ang laki ng face.
Ang laki oh.
Hindi na talaga yan ma-adjust.
Wala na.
Hello, Munay. Munay na tinapay ba?
Siguro yun yung may celebrant kasi maraming regalo.